Ilan sa mga celebrities na napag-uusapan ngayon ay ang dalawang si Jericho Rosales at Kathryn Bernardo dahil sa ilang beses silang naspatan na magkasama sa mga event na ginaganapan ng mga co-celebrities din nila, at nito lang February, isang pagpupulong na naganap tungkol sa pag-renew ng bagong kontrata ni Kathryn sa A B S C B N, at ang binitawan mensahe ng paglilinaw ng aktres sa namamagitan sa kanilang dalawa. Ating alamin ang mga detalye tungkol dito. Kathryn Bernardo exclusive contract to Star Magic, clarifies the relationship to Jericho Rosales. Kath bonds with Star Magic senior artists. Nakita si Kathryn Bernardo kasama ang ilan sa mga kilalang artista na sumikat noon sa A B S C B N, kasama rito sina Piolo Pascual, John Lloyd Cruz, Jericho Rosales, Bea Alonzo, at Maja Salvador.
Sila ay ang mga singers ni Kathryn at mga homegrown talents ng Star Magic, ang talent management arm ng A B S C B N. Dinaluhan nila ang isang birthday event ng dating presidente ng Star Magic na si Johnny Manahan, o mas kilala bilang Mister M, na nagsilbing host din ng naturang pagtitipon. Nagbahagi rin ng ilang larawan mula sa kanilang pagtitipon si Bea. Napansin ang pagiging bahagi ni Kathryn sa grupo kahit mas bata siya kumpara sa mga nabanggit na artistang kasama niya. Isa rin si Kathryn sa tinatawag na Mister M Baby, mga artistang sumikat noong panahon na si Mister M pa ang namumuno sa Star Magic. Sa mga larawan, makikitang kasama ni Kathryn ang grupo ng mga senior artist ng Star Magic. Siya ay nakaupo sa gitna ni Maja Salvador at Bea Alonzo habang ang ilang nasa larawan kasama niya ay si Jericho Rosales, Piolo Pascual at John Lloyd Cruz. Kathryn and Jericho spotted jogging together. Usap-usapan sa social media ngayon dahil namataan ang dalawang artista na si Kathryn at Jericho habang nagja-jogging sa Marikina Sports Complex. Sa larawan na kinuhanan ng isang netizen na ibinahagi sa Facebook noong January twenty-nine, twenty twenty-four, makikita sina Kathryn at Jericho na nagselfie at nakasabayan pa niya sa pagja-jogging. May video rin sa TikTok na nagpapakita ng footage sa kanilang jogging kasama si John Manalo, pamangkin ni Jericho. Nakasaad sa caption ng netizen na ipinost niya sa kanyang F B ang mga naturang mga larawan para magkaroon siya ng remembrance sa dalawa idolo niya. Pinangalanan pa niya ang dalawa na nakasabayan niya sa pagjo-jogging sabay sabing, "Huwag nang magtanong tungkol sa showbiz kasi di ko din alam ang sagot," na may laughing in tears emojis. Tila binara niya ang mga taong gustong malaman ang katotohanan sa kanilang dalawa. Ngunit matapos ma-post ng netizen ang mga larawan ng dalawa ay bigla niya nalang pinalitan ang kanyang caption at nilagay doon na may iba pa palang kasama, at ito ay si John Manalo sabay sabing sorry na. Kwento ni Joanne Kanja, ang nag-upload ng larawan at video, kasama niya ang kanyang ina at nakababatang kapatid noong araw na iyon habang nagja-jogging sila at biglang nagtagpo ang kanilang landas ng kanyang mga idolo na si Kathryn, Jericho, at John. Bilang tagahanga nina Kathryn at Jericho, inantay talaga nila na matapos ang dalawa bago humingi ng selfie upang hindi makaistorbo sa kanilang ehersisyo. Nagulat din ang netizen sa mga pangyayari dahil sa bihira lang mangyari na makasabayan niya mag-jogging ang mga kilalang artista. Nasabi pa niya napakabait ni Jericho dahil sa ito ay binati niya na agad naman siya nitong binati pabalik at may kasamang ngiti pa. Nang pauwi na sila ay tinanong ng nasabing netizen kung pwede ba sila magpa-picture, kahit na medyo nag-aalangan at nahihiya ito, pero ang dalawa pa ang nag-alok na magpa-picture sa kanila. Hindi alam kung kailan eksaktong kinuhanan ang larawan at video dahil gusto itong itago ni Joanne, para sa personal na space at privacy ng dalawang iniidolo. Samantalang mabilis na kumalat sa social media ang pangyayari kina Kathryn at Jericho. Marami sa kanilang mga tagahanga ang natuwa sa nakikita na masaya ang dalawa kahit sa kabila ng kanilang pinagdaanan. Sina Kathryn at Jericho ay parehong single ngayon matapos nilang maghiwalay sa kanilang mga karelasyon. Noong November thirty, twenty twenty-three, ibinalita ni Kathryn sa publiko ang pagtatapos ng kanilang labing isang taon na relasyon ni Daniel Padilla. Nito lamang January twenty-nine, twenty twenty-four, kinumpirma ng isang malapit na kaibigan ni Jericho at ng kanyang asawang si Kim Jones na hiwalay na ang dalawa noong year two thousand nineteen. Kathryn and Jericho attend Smash Ace Gender Reveal Party. Sa gender reveal party ng bituin ng Open twenty-four seven, na si Maja Salvador at ng kanyang mister na negosyanteng si Rambo Nunez, kasama ang ilan sa pinakamalalaking pangalan sa industriya ng showbiz. Ang kaganapan na tinawag ng mag-asawang ito na B-Dragon Gender Reveal, ay puno ng mga kilalang personalidad tulad nina Jericho Rosales at Kathryn Bernardo na dumalo upang makita ang pahayag ng mag-asawa na sila'y magkakaroon ng isang batang babae. Ang masigla at masayang si Kathryn ay halos nandoon sa lahat ng mga litrato na nakuha sa kanyang pag-attend sa party. Sa ilang mga larawan, siya pa mismo ang may hawak ng cellphone habang ang iba ay nagpo-post para sa isang groupie. Isa sa mga masayang larawan na na-upload ay ang litrato ni Kathryn kasama si Sarah Lahbati, at ang kaibigan niyang si Miles Ocampo. Si Sarah ang nag-upload ng litrato na may caption na, Tres Marias. Sobrang saya nila na makita ang kasamahan at kaibigan mga celebrities na masaya kasama ang isa't isa. Nakita rin si Kath na nagpo-post para sa isang groupie kasama si Jericho Rosales, si Rambo, at ang ina ni Rambo na si Marilyn Nunes. Si Marilyn ang nag-upload ng larawan sa Instagram Stories, na nagbigay ng panibagong kasiyahan sa mga netizens na tagahanga ng dalawa. Mayroon ding larawan si Jericho na kasama si Joshua Garcia, ang dalawang mga leading men na nasa ay isang larawan, nagpapahiwatig ng positibong samahan ng dalawa na nagbibigay kilig sa mata ng kanilang mga fans. Isa din sa mga kasama ni Jericho sa larawan ay si Maja Salvador na pinost ng aktor sa kanyang Instagram na nirepost naman ng nasabing aktres matapos niya itong makita.
Jericho wishes to work together with Kathryn. Ito ay hindi ang unang pagkakataon na inilahad ni Jericho sa publiko ang kanyang nais na makatrabaho si Kathryn.
Noong November year two thousand twenty-three, ipinost ni Jericho sa kanyang Instagram story ang isang photo collage kung saan makikita kasama ang kanyang larawan at ang mga larawan ng iba't ibang leading men tulad nina Enrique Gil, James Reid, at Donny Pangilinan, habang kapansin-pansin naman ang larawan ni Kathryn dahil sa ito ay nakalagay sa gitna ng collage na napapalibutan ng mga leading men, at siya lang mismo ang nag-iisang aktres na makikita sa post ng aktor.
Sa kanyang caption, ibinahagi ni Jericho na bukod sa mga magagaling na leading men, nais din niyang makatrabaho si Kathryn sa kasalukuyan.
Ito rin ang nagbibigay daan sa kasalukuyang excitement ng mga fan sa posibleng proyektong pagtatambalan nina Kathryn at Jericho, lalo na't kapwa silang single matapos ang kanilang mga hiwalayan noong November twenty twenty-three and twenty nineteen.
Dagdag pa rito, naging malapit na ang samahan ni Kathryn at Jericho dahil sa madalas silang makitang magkasama sa iba't ibang pagtitipon kasama ang kanilang mga kaibigan at kasamahan sa trabaho.
Contract renewal. Si Kathryn na kilalang artista ng Kapamilya, ay hindi napigil ang maging emosyonal nang siya'y muli na namang mag-renew ng eksklusibong kontrata sa Star Magic, ang talent management arm ng A B S C B N, matapos ang ilang buwang espekulasyon na di umano lilipat ng talent agency ang aktres sa Crown Artist Management na pagmamay-ari ng kanyang kaibigan na si Maja Salvador. Naganap ang contract signing noong February two, twenty twenty-four, kasama sa naturang paglagda ang mga mataas na opisyal ng Kapamilya Network, na nagpapakita ng buong suporta sa kanilang hinahangaang talento. Sa nasabing event, naruroon sina Chief Executive Officer at Presidente Carlo Katigbak, Chairman Mark Lopez, Chief Operating Officer for Broadcast Cory Vidanes, Head of Star Magic and Entertainment Production Laurenti Dyogi, Head of A B S C B N Films Kriz Gazmen, Chief Finance Officer Rick Tan, at Head of Star Magic Marketing and Senior Talent Manager Alan Real. Matapos pumirma ng kontrata, nagpasalamat si Kathryn sa lahat ng mga taong naging bahagi ng kanyang dalawang dekada sa show business, kasama na ang A B S C B N, mga fans, kaibigan, at pamilya. Ayon kay Kathryn, malaki ang pasasalamat niya sa A B S C B N, na itinuturing niyang pangalawang tahanan, dahil sa pagbibigay nito ng pagkakataon na tuparin ang kanyang mga pangarap. Kahit anong pagsubok pa ang hinarap at haharapin ng kanyang home network, pangako ni Kathryn na hindi niya ito iiwanan kailanman.
Nasabi din ng aktres na ang pagpirma niya sa kontrata ay ang pagtatag ng pagkakaibigan. Mananatili siya sa A B S C B N dahil naging malaking bahagi ito sa kanyang buhay kung saan man siya ngayon naruroon.
Nagbigay pugay rin si Kathryn sa kanyang pamilya at mga kaibigan na laging kasama at sumusuporta sa kanya sa mga masalimuot na pangyayari noong nakaraang taon. Hindi man binanggit kung ano ang pangyayari, ngunit maiugnay ito sa paghihiwalay ni Kathryn at Daniel Padilla matapos ang mahabang relasyon na nagtagal ng eleven years na naganap noong nakaraang taon.
Nakasaad sa kanyang madamdaming mensahe na mahirap talagang humanap ng tunay na mga kaibigan sa industriya.
Pero napatunayan nilang posible pa rin makakita ng mabubuting tao sa loob at labas ng kamera. Nandyan palagi lahat ng kanyang mga kaibigan upang pagaanan at pabutihin ang kanyang buhay. Naging excited din ang aktres na makasama ang kanyang pamilya at makakwentuhan ang mga kaibigan dahil sa ito ay nagbigay ng mga ngiti sa kanya araw-araw. Nagpahayag din ng pasasalamat si Kathryn sa suporta at pagmamahal na ipinakita ng kanyang mga tagahanga. Ipinarating ng aktres ang kanyang kaligayahan sa pagsuporta ng kanyang mga tagahanga, na nagpapakita kung gaano siya kaswerte sa kanilang pagsuporta sa kanyang mga desisyon kahit sa kabila ng mga pagsubok na kanilang dinaanan. Nasabi pa ng aktres na iyon ang pinakamagandang regalo na maibibigay ng mga tagahanga niya para sa kanya, na binigay sa kanya ang freedom to choose what makes her happy.
Jericho congratulates Kathryn for Star Magic contract renewal. Nabigla si Kathryn nang iparating ni Jericho Rosales ang kanyang pagbati matapos mag-renew ng exclusive contract sa Star Magic.
Isa sa mga nagpadala ng mensahe ay si Jericho sa pamamagitan ng isang pre-recorded video. Pinuri ni Jericho si Kathryn dahil sa kanyang galing bilang aktres at pagiging magaling na kaibigan. Nais din ng aktor na makasama si Kathryn sa isang proyekto kapag na-renew ang kanyang kontrata sa A B S C B N.
Sa mensahe ni Jericho kay Kathryn, ay nais niya itong hakbang na kanyang tinatahak, pinuri pa niya ito dahil sa nakikita ng aktor ang magandang nitong performance.
Hiniling din ng aktor na balang araw ay sana magkaroon sila ng trabaho na magkasamang dalawa sabay pang icon na tutulungan ang aktres. Sa mukha ni Kathryn kapansin-pansin na tila ba gulat na gulat sa kanyang nararamdaman sa mensahe ni Jericho. Natatawang sinabi ng aktres ang kanyang pasasalamat at tinawag ang aktor sa kanyang palayaw na pangalan na Echo. Napansin din ng aktres na kuha ang ipinakitang video sa screen noong pumunta sila sa event ng gender reveal ni Maja. Napabilib ang aktres at sinabing nasinggit pa niya yung video sa pangyayari doon. Bukod kay Jericho, nagpadala rin ng mensahe ang ilan sa mga kaibigan at kasamahan ni Kathryn. Kathryn clarifies late-night jog with Jericho. Mas naging mainit ang usapan hinggil kina Kathryn at Jericho nang magsulputan ang mga larawan ng dalawa kahit kasama nila ang pamangkin ni Jericho na kaibigan naman ni Kathryn na si John Manalo, na nangyari pagkatapos ng kanilang jogging sa Marikina Sports Complex. Nagkaroon ng mga haka-haka ang mga tagahanga ukol sa posibleng proyekto ng dalawa dahil sa ito ay matagal ng pangarap na makita silang magkasama ng kanilang mga tagahanga. Ngunit lininaw ni Kathryn na ang kanilang pagsasama sa jogging noong malapit ng magmadaling araw ay simpleng labas na walang halong propesyonal na kahulugan. Saad pa ng aktres na nakaplano na talagang mag-ehersisyo siya ng araw na iyon, nabanggit ng kanyang kaibigan na mag-jogging siya at naitanong kung gusto niyang sumama. Agad naman itong tinanggap ng aktres ang alok ng kanyang kaibigan kaysa naman mag-isa siyang mag-eehersisyo. Nasabi din ng aktres na bandang eleven ng gabi nangyari ang kanilang jogging kung saan ay nag-enjoy siya sa pagwo-workout. Hinggil naman kay Jericho ay sinabi ni Kathryn na sobrang bait nito at sino ba naman ang hindi magkakagustong makatrabaho sa isang ganong klaseng tao.